So ngayon guys ay nandito tayo sa Barangay Calategas. So pumunta tayo dito sa uncle ko. So nagdiretso na lang ako dito sa sa seawall dahil maganda raw dito.
Diyan mo lang ano sa may mga ay, oh, diyan.
Marami daw ditong nagbibilad ng mga dilis, tuyo, daing, ayan. So itong seawall na to guys ay uh, bag-bagong gawa lang to.
Maglakad na lang.
So maganda daw dito guys, kaya mamamasyal muna ako dito bago ako magdiretso dun sa uncle ko. Ayan. Ang ganda ng lugar dito guys. Ayan, tingnan. So ayan nga guys na, uh, nagpa-video tayo sa ating pamangkin dahil kasama ko siya dito. So ayun guys, medyo malayo lang talaga yung uh, lalakarin pa uh, punta dun sa seawall. Uh, tapos medyo paakyat. Hindi kasi makapasok yung ano doon guys. Uh, dito makapasok dito yung ano, yung uh, sasakyan, tricycle. So kaya maglakad bago uh, lumulubog dito yung gulong ng ano, sasakyan kung ipapasok pa. So ay naglakad na lang ako kahit uh, pagod para makita ko lang yung lugar dito. Sinasabi nila maganda raw dito pag gabi saka umaga. So na-timingan natin na uh, tanghali tayo pumunta. Uh, maganda raw dito guys pumunta tuwing umaga. Dito daw kasi uh, dumadaong yung mga uh, panghuli ng isda, yung mga likom, yung mga palikaya na malalaki dito raw bumabagsak tuwing uh, umaga.
Mamaya. Oh, tapos mga sunset.
So tanghali na kasi tayo dumating guys, kaya hindi natin makita. Pero umaga daw maganda dito guys, uh, maraming isda. So ayun guys, oh, makikita nyo, ang daming nakabilid, uh, nakabilad palibot na mga dilis. Ayan. Ayan, mga bangka din na pangisda yan guys, yung sa likod ko. So ayan guys, no, nakabilad lang dito yung mga dilis. Ayan, ayan yung mga bangka na palikaya na nangingisda dito. Ayan. So nakababa na sila ng isda kanina. So ayan guys, no. So ayan dito. Ayan, pinakuha ko yung bag ko. Uh, dahil yung camera ng tripod ko naiwan. Ayan guys. So ayan sila guys, oh, nagbibilad. Ayan. Ayan guys, no. Ayan. Sa trapal na rin sila. May binibilad din lang sa trapal. Ayan guys, mga binilad dyan ng mga dilis daing. Ayan. Grabe, ayan guys, no? Nagbibilad sila sa tirik ng araw. Ayan, nagbibilad sila ng daing. Ayan yung mga taga dito. Ayan. Taga dito sa Calategas.
Ayan guys. Puro daing yan. Yung ginagawa nila, may net lang sila bago o doon nila nilalapat yung ano ng isda. Doon binibilad. Ayan, meron din dito sa gilid. Ayan. So first time ko makarating dito guys. Ah, bago lang. Oh, napakaganda. So hindi natin na ano na gabi kasi. Ah, araw tayo pumunta. Maganda raw dito gabi.